Hello guys! Welcome to my new vlog. Ang pagluto sang adobo nga siki ka manok. Alam nyo kung ano ang siki ka manok? Ang tiil ukon ang chicken feet. First time ko dya na ginhimo ang pag-adobo. Nakahimo ako kadya, ginhimo ko crispy fried chicken feet. But now, adobo naman. Try naton kung how is the
How is the sweetness kang ginatawag nga adobo nga tiil. Kay damo gid nga nagasiling nga namit kuno mag-adobo sang tiil. Tingnan natin kung masarap nga. Ginhugasan ko na, butangan ko na anay asin, kay laging kumus-kumus. Basta, bay kung ano nang rason dira. Basta, gusto ko lang maghugas with asin. Ginkumusan ko anay mai ang asin. Kag tapos ginhugasan it maayo. Siyempre, bal-an ta ra kung diin na naghalin ang siki. Pero ang siki, nakuhaan na na skin. May skin care na na siya nga nahimo dira. Kasi wala na na siya skin dira. Bali, ang ano na lang, o ano na, the epidermis. Endodermis na lang na ang nabilin. <laughs> Endodermis. Science na, science. Epidermis and endodermis. Ara, hugasan ta it maayo para nga gwapo ang aton tiil. Naka-manicure na na siya. Pedicure gali kay tiil, no? Na-pedicure na na siya dason. So, ara na, hugasan na sang mayad-ayad ang aton nga siki. Kay lutuon ta run da nga ginatawag adobo nga siki. Ara, finish cleaning the siki. Obrahon ta nga may kaserola ko da. Kay ipabukalan ko lang na anay. Gusto ko na iya mapabukalan kag makuha ang una ya nga mga bukal-bukal dira sa iya nga tubig, no? Amo lang na, basta amo na nagbutang sa paino-ino ko, ukon sa tangkugo ko. Kung ano da, bahala mo da, basta amo na akon nga pagpati. Ara. Ginpabukalan. Kag tapos bukal, ara, gintunga ko na sila. Tunga lang na sa kilo ang obrahon ko anay, kag ara, naghimos sang iya nga lamas. Ano na mga lamas, ara, mga kun ano-ano da, sibuyas, ahos, luya, ang atsuete. Then, mayroon da, may dyan ako nga ginbutang nga laurel leaves, the Powder nga black pepper, kag ang whole corn nga black pepper. O, amo na ang ginpamutang ko da. Kag ara, gingisa ang lamas, gingisa. Pagkatapos nga magisa ang sibuyas, ahos, ang luy-a, mga kun ano-ano da, butangan ta atsuwiti anay, ara, atsuwiti. Damo gid ang atsuwiti ya para medyo mamula-mula gid at mayad ang atun nga siki. Ara, o. Makita mo gid na da karon nga kun ano siya kanamit. Sa pressure cooker ko na ginluto kay man para nga mapa-pressurize gid siya bala, para maghumok gid siya bala ang iya nga tul-an tani, no? Only nga ang pressure cooker ko daw kaladlawan. Ara, butangan ta sang ginatawag nga suka kon langgaw, then atun nga soy sauce. Kag ang iban pa da, bahala mo da kun ano inyo ipamutang, basta amo na akon pamutang. May ara na da nga ano, nga bitsin. Bitsin lang na, wala na ko nagbutang sa mga kun ano-ano kay pakaunon ko na si Erwin. Si Erwin. Ara, after 2 hours, more than 2 hours na siya, ara, o. Okay, ara na siya, o. Nagalunay-lunay na siya. <laughs> Lunay-lunay. Then after that maluto, imukbang ta na ara, mukbang. Mukbang tiil. Thank you for watching, sa paghulat nyo sa ginatawag nga adobo nga siki.